Ang Toppy Gamefowl, isang lahi na mayaman sa kasaysayan at nakakaintriga, ay isang patunay ng dedikasyon at pagmamahal ng mga mahilig sa manok. Ang pinagmulan nito ay nagsimula pa noong huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo, partikular sa mga pagsisikap ni Steve Gein, isang breeder na ang pangalan ay hindi mapaghihiwalay sa pag-unlad ng natatanging manok na ito. Habang ang eksaktong detalye ng paglikha ng lahi ay medyo hindi malinaw, ang mga nakakaakit na kwento at mga kwentong pamilya ay nagpinta ng isang malinaw na larawan ng mga unang taon nito. Ang isang partikular na nakakangganyong kwento ay nagkukwento ng pagbisita ni Gein sa White House noong panahon ng pagkapangulo ni William McKinley. Ang kwentong ito, na ipinasa sa mga henerasyon ng mga Toppy breeders, ay naglalarawan ng isang masiglang kompetisyon sa pagitan ng isa sa mga prized Toppy roosters ni Gein at isang rooster na pag-aari ni Pangulong McKinley mismo. Habang ang kinalabasan ng presidential match na ito ay hindi alam, ang kwento ay nagbibigay diin sa mataas na pagtingin na ibinibigay sa mga Toppy, kahit na sa pinakamataas na antas ng lipunan ng Amerika. Ang kwento ay nagha-highlight hindi lamang sa mga natatanging katangian ng lahi kundi pati na rin sa makabuluhang katayuan sa lipunan na nakamit nito sa mga unang taon ng pag-unlad nito. Ang pamana ni Steve Gein ay umaabot ng higit pa sa nakakaakit na kwentong ito. Ang kanyang masusing programa sa pagpapalahi ay naglatag ng pundasyon para sa mga natatanging katangian ng Toppy Gamefowl. Ang mga katangiang ito, na maingat na napanatili at pinino sa paglipas ng panahon, ay kinabibilangan ng isang partikular na pattern ng balahibo, hugis ng katawan, at ugali. Ang patuloy na katanyagan ng lahi ay isang direktang resulta ng dedikasyon ni Gein sa pagtatatag ng isang pare-pareho at kanais-nais na pamantayan. Gayunpaman, ang linya ng Toppy ay hindi nagtatapos kay Gein. Ang kasalukuyang henerasyon ng mga Toppy breeders ay nag-trace ng isang makabuluhang bahagi ng kanilang mga manok pabalik kay Paul Bond, isang tao na naglaro ng isang mahalagang papel sa pagpapanatili at pagpapalaganap ng lahi. Ang kontribusyon ni Paul Bond ay tinitiyak na ang natatanging pamana ng Toppy ay hindi mawawala sa panahon, na sinisiguro ang lugar nito sa iba't ibang uri ng mga lahi ng manok na patuloy na nakakaakit at nakakaengganyo sa mga mahilig sa manok ngayon. Ang kanyang maingat na mga kasanayan sa pagpapalahi at pangako sa pagpapanatili ng integridad ng lahi ay naging mahalaga sa kaligtasan at patuloy na ebolusyon nito. Ang paglalakbay ng Toppy Gamefowl, mula sa pinagmulan nito noong huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo hanggang sa kasalukuyang pag-iral nito, ay isang patunay ng patuloy na kapangyarihan ng dedikasyon ng tao sa pagpapanatili at pagpapahusay ng avian genetic diversity. Ang mga kwento na nakapalibot sa paglikha at pagpapalaganap nito, mula sa White House competition hanggang sa maingat na pangangalaga ni Paul Bond, ay nagsisilbing isang nakakangganyong paalala ng mayamang kasaysayan at kahalagahan sa kultura na nakabaon sa tila simpleng mga manok sa bakuran.
Ang Toppy Gamefowl ay higit pa sa isang lahi, ito ay isang buhay na pamana, isang nasasalat na ugnayan sa nakaraan, at isang patunay sa patuloy na pagkahumaling ng tao sa mundo ng mga manok. Ang patuloy na pag-iral ng Toppy ay isang parangal sa mga breeders na naglaan ng kanilang oras, pagsisikap, at pagmamahal sa pagpapanatili ng natatangi at mayamang kasaysayan na lahi na ito. Ang kanilang mga pagsisikap ay nagsisiguro na ang kwento ng Toppie Chicken ay patuloy na sasabihin sa mga susunod na henerasyon.